Ayan, what's up? So, ito na naman tayo para kumain. No? Kung familiar kayo dito, ito po yung hipon na may gata, na may talong po, at merong sitaw. Ayan. Tapos meron tayong lumpiang Shanghai, tapos meron tayong malutong na GG. So, konti lang po yung ano natin kainin natin kasi gabi na. <laughs> Oh, diet. Tapos meron po tayo dito lansones, of course. Yung panghimagas natin. Nakapagkape na po ko actually, kaya hindi na natin nakunan yung kape. Tikman na natin. Oh. Yung gata na hipon. Actually, yung walang hipon na ganito doon eh, sa UAE. Walang gantong maliliit na hipon. Tapos yung gata doon. Oh. Yung gata doon, it's either powder or nasa lata. Pero iba talaga yung lasa dito. Sarap. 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 Hindi na ako nagkape kasi nakailang kape na ako. So, kain ho tayo. Nung bata ako, hindi ako nakain ng ganitong maliit na hipon kasi parang feeling ko nangangati yung dila ko. Ayun. Sangay. Gigi. Tapos yung lansones natin, mamaya natin kayo. Tapos sa puno yan, nakalahati ko na. <laughs> Ayan. Kain tayo. Sarap. The best, the best, the best.
Sarap magkamay, no? Tapos pahinga, tapos maliligo, tapos aalis na naman ako mamaya. So pagbalik ko sa UAE, ganun ulit, tambay ulit tayo. <laughs> Tambay ulit tayo. Eh, doon po hindi ako busy. Dito busy talaga tayo. Kasi ang daming inayos. So usually dito sa bahay, siguro mga ano lang ako, isang beses lang ako kumain sa isang araw kasi most of the time sa labas ako kumakain kasi para ma-enjoy ko yung food sa labas. So, ayan. Saan po tayo? Yung lansones, mamaya na natin kainin to. So, bye-bye po. Salamat po. God bless. God bless po.